A day in my life as a full-time mom, mga mams, kaya naman samahan niyo ako ngayong araw. 9 na nga pala ng mga oras na nga niyan, mga mams. Ito nga si Bunso ay nagpalabas na. Dali-dali na nga palang nilabas ni Baldo para makatulog pa. Hindi na nga ako nakatulog, mga mams, dahil hindi ko nga sila katabi. Or hindi ko nga sila kasama. Charis. Alas 10 na nga pala ng mga oras na nga niyan. Kaya naman pinapasok ko na nga pala yung mga Junakis. Kaya heto, pinaliguan ko na nga pala tong bunso ko. And after nga nun ay aalis kami. Nang nakaprepare na nga kami, mga mams, dali-dali na nga din pala kaming lumabas. Kaya heto, sobrang init na. Time talaga pagka nakakadaan nga kami dito sa place na to, mga mams, ay hindi ko nga pwedeng hindi tanaw. Dahil every time na makikita nga ni Tyler ay gusto nga niyang pumunta doon. Ano nga kami dito sa may Marquee, mga mams, pero umalis na nga din kami dahil pupunta nga kami sa may Angeles. Bumili na nga lang kami ng burger sa may Jollibee, mga mams. At dinagdagan na nga pala namin ng spaghetti at fries. Niyaya nga lang kami ni Baldo sa may bandang Angeles, kaya naman heto, gumora na. After nga pala namin kumain, mga mams, ay nagpahinga na nga muna kami sandali, and after nga nun, pumunta na nga pala kami dito sa nagtitinda nga ng helmet. Located in front of Toto Beach, here at Angeles City, Pampanga. Hindi to in-sponsor ha, charis. Nagpunta na nga pala kami sa may Jenra Angeles, kaya naman heto, binilhan na nga pala namin ng laruan si Tyler. Naman, dali-dali na nga pala kaming nagpunta sa may cashier para kako naman ay makauwi na nga din kami dahil heto nga si Bunso ay nagmumuryot na. Bumili na nga din pala si Baldo ng maliit na upuan, mga mams, para kay Tyler. Heto na nga pala yung nabili ko, mga mams, o diba, ang ganda, charis. Heto nga pala yung tinignan ko noon, mga mams, kaya naman heto, finally ay nauwi ko no. O diba, kapag nanay ka na nga talaga, yung mga kailangan at gusto mo ay sa loob ng bahay na lang. Dali-dali ko na nga palang sineparate itong mga damit namin, mga mams, ito nga tambak na tambak na. Ilang araw na nga din ako hindi nakapaglaba ng maayos, mga mams, kaya naman heto ang ending ay napakadami na. Kasama ko nga pala yung mga Junakis ko, mga mams, kaya naman si Tyler nga ay tumutulong na. Kadalasan talaga, mga mams, every time na may ginagawa nga ako ay nandito nga yung mga Junakis ko. Imbis na maglaro nga sila ay nandito nga sila sa tabi ko. O diba, charis. Kadarating nga lang ng mga basket namin, mga mams, pero heto ginamit ko na. O diba, hindi obvious na excited, charis. May naka-add to cart nga pala akong ganito, mga mams, sa may online, pero ito mas pinili ko na nga lang palang bumili sa personal. May nakita nga pala akong ganito, mga mams, pero sobrang nipis. Kaya heto, binalikan ko nga talaga itong nakita ko. Dahil makapal na nga pala to, mga mams, at mura pa. Apat na basket at isang timba na nga pala itong ginagamit ko, pero hindi pa nga cash. Nga pala ng mga oras na nga niyan, kaya naman sinunod ko na nga pala itong mga damit ni Baldo. At heto nga si Baldo ay nagbabantay nga ng bata pero naglalaro. Ewan ko ba kung ano nga bang meron sa nilalaro nila. Ko nga pala nilaban yung mga damit ni Baldo, mga mams. Heto nga at sinunod ko naman nga yung mga damit namin. Kita ko nga pala itong mga Junakis ko ay naglalaro pa. Nandito nga lang yung mga Junakis ko sa loob ng bahay namin, mga mams. Ay nakakapaglaro nga sila kahit silang dalawa lang.
Hugasan ko na nga pala itong mga platuhan namin, mga mams. At kumain na nga pala kami ng mga oras na yun. Hinihintay ko na nga lang pala yung nilalabhan ko, mga mams, dahil hindi na nga din ako nagkusot. Sinunod ko na nga pala ng dali-dali hetong mga shorts namin. After nga nun ay naglinis na nga muna ako sa may kusina namin. Pinunasan ko na nga muna yung lutuan namin. Dali-dali ko na nga palang sinampay itong mga shorts dahil dito ko nga lang pala isasampay sa loob namin. Hindi na nga lang pala yung mga hanger namin, mga mams, kaya naman yung dalawang basket nga ay bukas ko na nga lang lalabhan. Alas 11 na nga pala ng mga oras na nga niyan, kaya naman yung mga Junakis ko ay tulog na. Buti na nga lang, mga mams, na nilalabhan ko nga pala yung mga puti namin ay nakatulog nga pala ako kahit 2 oras lang. Kaya heto, kahit 10 oras na nga ng gabi ay hindi pa nga din ako inaantok. Kailangan ko nga tapusin tong ginagawa ko. Pumasok na nga pala ako sa kwarto namin, mga mams, heto nga tulog na sila. Nakita ko nga pala tong bear nga sa may bike. Yun na muna. Bye!